Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung swerte sa buhay po, orasyon upang pumasok ang swerte po sa ating buhay. Lucky 888,999,666. Orasyon upang pumasok ang swerte po sa inyo lahat. Ito po iipo sa dibdib po ng tatlong beses po. Para swertein po tayo sa buhay araw-araw po. Napaka-importante po yung ganito pong may swerte po sa buhay po natin para kumapit po palagi ang swerte po sa atin. I-share ko po sa inyo. Yan po. Yan po, napaka-importante po yan. Lucky 888,999,666 666 orasyon upang pumasok ang swerte po. Usalin po ng tatlong beses po at ipo sa dibdib. Gawin po ito na sa araw-araw po para kumapit po yung swerte po. Sa mga hindi po naniniwala, bahala na po kayo. Kung naniniwala po kayo sa aking binabahagi, tumutok lamang po kayo dito. Ang ano pa kasi yan. Lucky 888,999,666 orasyon upang pumasok ang swerte po. Napaka-importante po sa buhay po natin para pumasok po yung swerte po sa atin. Sa araw-araw na hindi po tayo, kung kumakasi po yung swerte po sa atin ay marami, marami pong biyaya po. Dapat po ay maisaulo po natin po ito at usalin po sa araw-araw. Ipo sa dibdib tatlong beses po. Ang orasyon po ay ganito po. Fortuna binit malus fortuna disiron. Fortuna binit malus fortuna disiron. Tatlong beses po. Fortuna binit malus fortuna disiron. Yan po ang orasyon po.
At gawin nyo po sa araw-araw po, ipo nyo sa dibdib po ng tatlong beses po. Para may swerte po tayo sa buhay po. Palagi po tayong swertihin araw-araw. Marami po ako ipagkakaloob po dito sa Hiwaga ng Pangasinan na ibabahagi para matuto po kayo. Yan po ang orasyon po. Yan po. Fortuna venit, malus fortuna deserunt po. Orasyon upang pumasok ang swerte po yan. Ang pamagat niya po. Yan po. Lucky, Lucky 888,999,66666. Orasyon upang pumasok <coughs> ang swerte po. Tapos ipo sa dibdib ng tatlong beses po. Sana po huwag pong kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At paki-follow ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan, para matulungan po niyo ako at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa pagnunod nyo ng aking maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana pakipindot na rin po ang like and share.
Para matulungan niyo rin po ako. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat.